Noong Hulyo 20, 1969, may nangyaring hindi natin malilimutan. Sa unang pagkakataon, nakapaglakad ang tao sa buwan. Ang mga katagang "One small step for man, one giant leap for mankind" ay kumalat sa buong mundo. Ang pagtapak sa buwan ay bunga ng matagal na pagsisikap at pag-aaral ng mga siyentipiko. Pinatunayan nito na kaya nating lampasan ang mga limitasyon ng ating mundo. Maraming tao ang binigyang inspirasyon ng tagumpay na ito. Sama-sama nating alamin ang katotohanan sa likod ng makasaysayang pangyayaring ito. Ang Apollo 11 ang misyon ng NASA na nagdala sa mga unang tao sa buwan. Sakay ng spacecraft na ito sina Neil Armstrong, Buzz Aldrin, at Michael Collins. Noong Hulyo 16, 1969, umalis ang Apollo 11 mula sa Kennedy Space Center. Pagkatapos ng 4 na araw, nakalapa ang lunar module na tinatawag na Eagle sa ibabaw ng buwan. Bumaba sina Armstrong at Aldrin at naglakad-lakad sa buwan, habang si Collins ay naiwan sa orbit. Noong Hulyo 24, 1969, ligtas na nakabalik sa Earth ang mga sakay ng Apollo 11. Maraming pruweba na nagpapakita na totoo ang paglapag sa buwan. Isa na rito ang mga litrato mula sa kalawakan. Makikita sa mga litratong ito ang lunar module, mga bakas ng paa, at iba pang mga bagay na iniwan ng mga astronaut. Bukod sa mga litrato, mayroon din tayong mga video ng paglalakad ng mga astronaut sa buwan. Ang mga batong dinala pabalik ng mga astronaut mula sa buwan ay kakaiba ang sangkap at hindi natin ito makikita dito sa Earth. Ang mga impormasyong nakalap ng mga instrumentong naiwan sa buwan ay nagpapatunay din na totoo ang paglapag. Kahit na maraming pruweba, may mga tao pa ring hindi naniniwala na nakarating tayo sa buwan. Sinasabi nilang peke raw ito. Ang isa sa mga dahilan nila ay ang kawalan ng bituin sa mga litrato. Pero ang totoo, masyadong maliwanag ang araw sa buwan kaya hindi kita ang mga bituin. Isa pang dahilan nila ay ang pagwagayway ng bandila ng Amerika sa mga litrato. Pero ang totoo, may nakakabit na parang teleskopiko sa taas ng bandila para magmukhang wumawagayway ito. Ang paggalaw ng bandila ay dahil sa paggalaw ng mga astronaut habang itinatayo nila ito. Ang mga dahilang ito at iba pang mga sapantaha tungkol sa paglapag sa buwan ay nasagot na ng mga siyentipiko. Malinaw at hindi maitago ang katotohanan, totoo ang paglapag sa buwan. Malaki ang naging epekto ng paglapag sa buwan sa mundo. Maraming tao ang binigyang inspirasyon nito at ipinakita nito na kaya nating abutin ang mga pangarap natin kahit gaano pa ito kahirap. Ang tagumpay na ito ay nagdulot ng pag-unlad sa teknolohiya, agham at edukasyon. Ang mga teknolohiyang naimbento para sa misyon ng Apollo 11 ay naging kapaki-pakinabang sa iba't ibang larangan. Ang mga bato at lupa na dinala pabalik ng mga astronaut ay nagbigay sa atin ng mga bagong kaalaman tungkol sa pinagmulan ng buwan at ng solar system.
Ipinakita rin ng tagumpay ng misyon ng Apollo 11 ang kahalagahan ng pagtutulungan. Pinatunayan nito na kaya nating makamit ang mga dakilang bagay kung tayo ay magtutulungan. Ang paglapag sa buwan ay hindi ang katapusan ng paglalakbay ng tao sa kalawakan. Simula pa lamang ito ng mas marami pang misyon at tuklasin. Sa ngayon, ang mga ahensya ng kalawakan sa buong mundo ay nagpaplano ng mga misyon upang bumalik sa buwan at gumawa ng permanenteng base doon. Ang buwan ay maaaring maging tulayan natin para sa mga misyon sa Mars at iba pang mga planeta. Ang paglapag sa buwan ay isang patunay na kaya nating lampasan ang mga limitasyon. Ang kinabukasan ng pagtuklas ay puno ng posibilidad, at ang mga susunod na hakbang ng tao sa kalawakan ay magdadala sa atin sa mga bagong mundo.